Nanalo ang Dia Mate sa Reina Hispanoamericana 2025. Ang Dia Mate ay isa na ngayong international beauty queen. Ang 22 anyos na singer-songwriter ay kinoronahang Reina Hispanoamericana 2025 na nag-uwi ng pangalawang titulo ng Pilipinas pagkatapos ni Winwyn Marquez. Mula sa kanyang nakamamanghang runway hanggang sa pagkanta ng Como La Flor sa swimsuit competition, pinahanga ni Dia ang mga judges at audience. Sa kanyang nanalong Q&A, binigyang diin niya ang kapangyarihan ng kabaitan, kahit na hindi tayo nagsasalita ng iisang wika, iisa ang puso at pananampalataya natin sa Diyos. Ano ang paborito mong sandali mula sa paglalakbay ni Dia? Ipaalam sa amin, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update. #Dimata #Reina Hispanomay 2025 #PhilippinesPride.